Ug karon sa sumpay ni bag-o tang sugilanon, ang Laylay ni Mila.
Naunsa man ni siya? Nagsige ra man og barog atubang sa pultahan. Unsa ba'y nahitabo ining babayhana? Nurse! Oh, ah, oh, unsa ka nang imong gibuhat? Nganong gipakong nimo ang imong uo sa pultahan? Uno nga ka nang imong gibuhat? Uno nga ka na? Ah, ah, gihunong na niya sa pagpakong ang iyang uo. Ihilak siya. M- Miss, Miss, kung unsa man ka ng imong problema, mahimo ba? Ayaw nagdadad dinhi sa imong gitrabahoan. Mahimo bang ipadaplin una na nimo? Unya unahon nimo ang imong obligasyon diri nako. Kay dili ko gustong makaihi dinhi sa akong bed. Dali na. Oh, mihunong man tuod siya sa paghilak. Pero iyan na siyang gibalik pagpakong-pakong ang iyang oo. Ah! Oh my God! Miss, ano nga ka na? Ayaw ka nagbuhata dinhi sa akong lawak. Kung gusto kang magpakamatay, ayaw dinhi. Get out! My goodness! Oh my goodness! Gipaspasan niya sa pagpakong-pakong ang iyang uo sa pultahan. Ah! Ah! Ka- Kakusog atong pagkapakungan niya sa pultahan. Ah, mihunong na siya. Oh, Diyos ko! Diyos ko, dugo! Dugo ka na nga sa pultahan! Diyos ko! Mihunong siya sa pagpakong sa iyang o. Ug mihilak na sad siya pag-usab. Miss! Miss, kung unsa may imong problema, mahimo bag dili ko nimo iamong-among? Ha? Gawas na gikan dinhi. Nasamad na ka ng imong agtang sa pagsige nimog pakong niini diha sa pultahan. Busa, gawas na!
Huwag gihapon siya mitingog. Oh, ang dugo sa pultahan. Oh my God! Midagayday kini paingon sa ubos. Oh my God, oh my God, oh my God. Gikan sa nahimutangan niini, midagayday na ang dugo paingon dinhi. Ah, grabe sa dugo. Oh my God, kadaghan. My God, oh my God, my God. Nagbanaw na kini sa sahog. No! Diyos ko, Diyos ko. Nagsige ra gihapon siya og barog nga nagtalikod nako. At tubang diha sa pultahan. Miss! Miss, mahimo ba? Gawas na. Ginerbyos na kong nagtanaw sa... Ah, ah, ang imong dugo! Mikatag na sa tibuok sahog dinhi sa kwarto! Ah! Ah! Tabang! Tabang! Huh? <laughs> Buang ka! Nabuang ka na! Tabang! Tabangi ko ninyo! Nurse! Doktor! Tabangi ko ninyo! Tabangi ko! Hinahina siyang miatubang diri nako. Ug nabulit ang iyang naong sa dugo. Ah! Kalain tan-awon sa iyang dagway. Dili na maklaro ang iyang hitsura tungod sa dugo. Tabang! Tabang! Ah, ang dugo! Ang dugo! Misaka pa ingon diri sa akong kama! Ah! Ah! No! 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 Man, manaog ko sa pikas bahin. Ah, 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 napuno usab sa dugo. Laki pang pikas bahin ini kama. Ah! Ah! Tabang! Tabangi ko ninyo! Ah! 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 Ang dugo! Ang dugo! Miabot na diri sa akong habol! Ah! Dugo! Dugo! Tabang! Ah! Ah! Napuno na sa dugo ang tibuok palibot. Mibanaw na og maayo ang dugo. Mitakop na kini sa katuha sa ako lawas. Ah! Ah! Tabangi ko! Tabangi ko! Ah! Wala. Wala ko'y kaatrasan. Mutabo na ang dugo nako. Ah!
Kinahanglan ato matrace katong bus nga akong gisakyan kagahapon. I need to have my things back. Ilabi na tong akong mga alahas.
Nahibaw ka sa pangalan o plate number nga imong gisakyan?
Huh? Oh shit, no!
Unya unsaon to sa pag-trace sa imong gisakyan? Kung wa ka gani masayod sa pangalan sa bus nga imong gisakyan?
Hmm, this is all your fault.
Shut up, Adel.
Bullshit! Don't tell me to shut up!
Mahimo ba? Labad na kayong oo. Ayaw dungagi ang kalabad nini. Makairitar imong tingog.
Sa, sa, sa? Makairitar? So no! Makairitar lang ako tingog! Samtang didto sa States, nga nag-uban pa ta didto, you used to compliment my voice kay pang bedroom kaayo. Unya karon makairitar na? Huh, damn you! May gikabuangan ka bang laing babae dinhi sa probinsya? Ha? Ha? Ha?
Ah, Adel, unsa ba?
Ha? May gikabuangan ka laing babae?
Nag-drive ko!
Ha? Ha? Kinsa? Kinsa? Kinsa ang babae nga imong gikabuangan? Tell me! Huh? Pulihan na ko nimo taga-probinsya? Usa ka probinsyana? Ah, damn you, Stanley! You're insulting me! Ha? You're insulting me!
Eh, di na gusto na!
Imo na ko ang gisinggitan! Damn you!
Shit! Di ka magimudong, ha?
Dili! Dili! Hangtod di mo konsultihan kung si kinsa babayhana ang imong gikabuangan!
Gusto na! Sakit na! Oh, bye!
Ouch! Ah!
Shit!
Ah, shit! Nagaligis ka! Nagaligis ka!
Shit! Shit!
Ang babae! Ang babae na ang babae! Naghigda siya sa tunga sa daan!
Ah, shit!
Ha?
Shit! Nagkapatay na sab ko!
Usay bugay nagkapatay ka na sab? May laing ka nang napatay, mao ba?
Ha?
Kinsa? Kinsa imo napatay, Stanley? Kinsa imong gipatay?
Enough! Shit! Nasayop na ko sa giltok, ha? So stop being hysterical!
My God! My God! Mapreso ka kung napatay mo ka na babayhana! Go, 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 go! Pagdali!
Bianta ka na babayhanan samtang wa pa nakakita sa itong gibuhat!
Unsa?
Padala pagbalik na sa kit... Oh! Oh!
Oh, ngano misigaw na imong mga mata?
St- Stanley? Hain na ang babae!
Unsa? Nasa?
Oh!
Uy, wa nang babae diya sa kalsada nga iyang giligdasan ganina.
Shit! Ay, tanaw, tanaw, pagdali!
Unsa?
At tanaw mo, agad tingalig mi kama ang bati nga mi kama.
Nga naman?
Ato na lang tiwasan!
Unsa?
Stanley, pagdali!
Damn it, Adel! Eh. Uy, wa na gyud dinhi ang babae nga akong naligsan kaganina. Wa siya agi sa dugo o lumping sa tubangan sa akong sakyanan. Oh, may noon. Kay way ebidensya. Ug usa pa, nawa na sad siya. Eh, bahala siya eh. Mubalit akong sakay sa akong sakyanan. Eh. Oh. Ay. Oh, eh. Dili na ko maabli pultahan. Hoy! Abli ko! Nalak! Hoy!
Ay, unsa may problema ini tawhanang nagsige na magtuktok sa bintana sa pultahan? Nga, wa man na ako ilak. Abli man na. Ah, mihunong na siya sa pagpanuktok. Pero, miatras siya og misiga ang iyang mga mata nga nagtan-aw diri sa luyong bahin sa sakyanan.
Oh. Babae? May, may babae nga nagputi nga naglingkod sa luyong bahin sa sakyanan. Oh, gitabo niya iyang buhok siyang naong. Oh, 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 iyang, iyang kisakay ang kamot. Oh, buot niyang tukon si Adel. No! No! Um, Abli ning pultahan! Abli ini!
Ah, unsa ba, Stanley? Dili ka na makabao mo abli sa...
Eh, eh, ang galong, eh, ingon sa og may milok. Na ko. Eh, ah, ah, mahilok sa akong liog. Eh, ah, eh, Stanley, kabagi ko. Eh, Stanley!
Shit! Adel! Shit! Gituog niya si Adel! No! No! Wala kayong naong ni Adel ngayang gituok! Shit! Dili na imo! Kinahanglan maabli na akong butan! Bato! Bato! Ah, Tora! Kinahanglan mabuak ko ang bildo ni Mitana! Ah! Oh. Wa makabuak sa bildong bato nga akong gihapak. Ako pang usban. Ah! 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 Oh! Igo lang munto ng bato nga akong gihapak sa bintana. No! No, gusto na! Buhiin na si Adel! Oh! Wa si isa ni mo! Oh! Ah! Ah! Shit! Nurot ang bato! Magkuha kong mas dako nga bato! Kini, kini! Mas dako ni! Mabuak ko ng bildor sa sakyanan ni ini! Adel! Niya na ko ha! Bunat ko! Ah! Ah! What ang babae nga miluhok ni Adel? Oh, eh. Nablang putas, kinanuwa na ko abli. Ay, shit! Adel! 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 No! Wa na siya maglihok!